Alright, bali yung clip na po yan is bago kami papasok dito sa aming pinagtatrabuhan. So ngayon naman is open na po yung store at marami pong customer doon sa labas. Inatasan naman tayo ngayon na magluluto ng pa-free taste. Oh, sigurado matatakam kayo dito mga folks. Shoutout po sa inyo lahat. Tayo nga po ngayon is magluluto tayo ng pang free taste. So tara, samahan nyo ako dun sa labas at magluluto tayo ng pang free taste para sa mga customer. Yan po is para maakit lalo yung mga customer na bibili ng ating mga paninda. So shoutout po sa inyo lahat. So tara.
Hi, Chef Marlon.
Taal, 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 taal. Ha? Good? Good? Number one, madam? Madam, madam. Teka na, madam. Ito. Oh, sige na. Hindi. Kasi ikukuha sila sa head office.
Check ada kofta. Good. Mutton. Mutton, mutton. Tenderloin mutton. تعال معلم. في علي هارد 45.
45؟
ايوه مال فيليه غنم.
استرالي؟
ايوه استرالي.
هذا شو هذا ايران؟
تعال معلم تعال.
Boom! Shakla! Ayan, shout out po sa inyo lahat. Kamusta po naman po kayo mga dyan? Alam ko isa maraming natakam sa ating niluto ngayong umaga. Yan, shout out po sa inyo lahat. At break time na tayo ngayon mga folks. Ako nga po isa pagbabayad lang ako ng internet namin. Agoy daw, sabi ng kwan. Malaking truck. Napakalaki niyan mga boss. Padaanin muna natin. Yan. Binusinahan na. Oh, sobrang init mga folks. Magbabayad lang tayo ng wifi. Ayan. Laki. Ayan. Sobrang laki. Punta siya doon. Naglagay siya ng tubig dyan sa may kwan. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Ayan, bali, hinubad muna natin yung ating uniform para hindi tayo mapagkamalang naka-duty pa. Alright. Whew, init. Bawal kasi dumaan doon sa may selling area, so kailangan natin umikot. Ay, dito na lang pala tayo. Ikot. Bye! Sorry, bye! Mga kakilala natin mga delivery man. Minsan is nagbibigay rin sila ng free na kwan, free item. <laughs> Right. Dito na tayo umikot. Kasi sa sobrang init, pag doon tayo ikot is medyo malayo-layo. Ikot na lang tayo dito sa may mall. Ayan, shout out po sa inyo lahat. Huh. Natakam na naman kayo sa aking niluto kanina. Ayun is pang pa-pre-taste lang natin sa mga customer para lalong mas dadami yung bibili ng ating mga ready-made product tulad ng sausage, yan, yung kufta. Kufta is parang yung kwan po dyan, yung Shanghai na sinasabi. Ang halo po ng kufta is parsley, sibuyas, bawang, yan. Then asin, then meron siyang spice. Whew, init. Dito na naman tayo mga folks. Sa likod tayo dumaan. Kasi sa medyo malayo kasi yun doon. Pag doon pa tayo dadaan. Kaya dito na lang tayo dumaan. Alright. So bilis-bilisan lang natin. Shoutout po sa inyo lahat ulit.
Yan, magbabayad lang tayo ng internet para kuan, hindi tayo maputulan. Kasi pag naputulan tayo, sigurado wala na tayong wifi. <laughs> Lalo na tayong iitim ito. Yan, lalo akong iitim nito sa sobrang init, mga folks. Alright, so dyan muna kayo at tayo is papasok sa mall. Bawal po ang camera sa mall. Bye-bye muna sa inyo.
Much, much later.
Alright, nakabayad na tayo, mga folks. Oh. At dito na tayo dumaan sa may harapan. Ayan, mga folks, yan. Oh. Grabe. 42 degrees ngayon, mga folks, dito sa atin. At medyo bilisan natin. At lalo tayong iitim nito. <laughs> Nakabayad na naman tayo, mga folks, ang ating wifi. So sa sunod na buwan na naman, okay na naman yung ating wifi connection. Kasi pag hindi tayo nagbayad, automatic yan. Ika-cut nila agad-agad yung ating connection. Binayaran ko pala nga sa kuan, mga folks. 210, yan, 210 na dirham. Ang katumbas niya po yan is i-multiply nyo po ng 15.9. Ayan, 15.9. Yan po ang kalalabasan ng ating ibinayad sa peso. <clears throat> Ayan, sa mga magaling sa math dyan, pa-compute naman kung magkano. 15.9 multiply by 210 dirham. Yan po ang ating wifi connection. Binabayaran natin buwan-buwan. At siyempre, isa, hindi dapat maligtaan. Kasi pag naligtaan po natin is i-disconnect agad-agad ang ating wifi. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Andito na nga tayo sa may receiving area ulit. At pabalik na ako doon sa kuan, sa ating pinagtatrabahuhan. Oh, ang init. Ayan. Pati ang ating cellphone is mainit na rin. Oh, alright. So, dyan muna kayo, mga folks. Bilisan natin ang maglakad. Baka tayo is masunog pa. Dyan muna kayo.